Mag-service kami ngayon mga master. Master, medyo malakas ang hangin mga master. Yan mga master, parang brand new na. Ay, parang brand new na uli. Yan, uh, today's video mga master. Uh, magpapalit kami ng bagong floater mga master. At uh, syempre kasama natin dyan si Kadagat at si Kerwin Aguinaldo mga master. Yan, uh, thank you. Uh, thank you din sa katulong natin kahapon mga master, uh, kay Kabingwit, uh, Junel de Villena. Salamat master, salamat. Yung katulong namin mag-assemble kahapon ito mga master. Kaya hindi kami nakapagpa-order ng mga pain kasi busy kami. Dahil yung guma niyan mga master ay putol yung isa. Lima yun pero naputol yung isa. Kaya pinalitan namin ng bagong payaw mga master. Yan si Kadagat yan mga master. Yan. Si Kadagat at si Kamangyan. Yan, ganito kami dito mag-service mga master. Tatlong bangka yun na guguyot. Tapos isang double engine yung sa akin mga master. Yan mga master, ah, ganito kami mag-service dito. Yan si Kadagat.
Napakahirap mga master. Aray ko.
<laughs> Yan yung ano, yung ano niya, ah, naluyahan yan. Yan mga master oh. Yan master. Yan mga master oh, may pang yellow pintuna oh. Ay grabe, may mga raay pa kanina dun sa primero. Yan mga master oh. May raay.
Hanggang one hundred fifty brasas.
Anong lalim na ay may raay pa rin. Pero wala kami naisabit na raay dito mga master. Sino kaya nagaraay? Ay mga mas. Ayan. Yan mga master, ah, kailangan na uh, bago idugtong yan, ah, linisan muna ng mangyan para mas maganda. Yan si Kadagat. Nandun si Kaudong sa laot, may nakitang puluter.
Mas kabisa kasi yung mangya maglinis ng ganyan, sanay sa mga ganyan. Sa tribo.
Sanay sa bundok Arayat, sa taga Mindoro yan mga master. Baka baka may nakakakilala sa inyo dyan doon sa Mindoro. Taga ano, sa Sablayan. Kaya lagi sablay ay. <laughs> Nakakita sa malayong tanawin ng floater.
Hello, boy, boy.
Ay, ang pagkahaba.
Abo.
Yan mga master, si Kerwin Aguinaldo. Grabing haba ng floater. Sarapan. Yan mga master, ganito lang magdugtong ng ano, ng lubid. Yan mga master, kailangan lagyan natin para hindi magalaw-galaw yung yung lubid na ito. Yan mga master, bagong floater. Ah, papalitan na namin. Yan o, papalitan na namin yung luma. Yan mga master, parang brand new na. Ay, parang brand new na uli.
Ang binitawan ko na.
Wag.
Ha, makabit kita.
Mga kamaster, okay na. Wala na pangamba, parang brand new na uli. Yan mga master, ulam. Kinilaw na skipjack at cellophane. Yan, talagang biyasang-biyasa si Kamang yan, oh.
Tanggalin mo ito.
Biyasang-biyasa.
Sama na yung bulok na yan. Ito.
Si Kadagat at si Kerwin Aguinaldo mga master.
Kaudong. Tama nga. Basin mo na naman naman ah.
Ang ang paulam ng may-ari mga master, oh, tinan mo ang paulam, oh. Nilagang kamangig o bali, ano ay kam, anong tawag dito sa atin?
Ulabi.
Ulabi, kamangig yan sa amin mga master. Ay dito sa Ilocos Norte. Yan oh, shout out kay Boss Teddy. Yan yung ano, float payaw natin.
Nalpasin.
Alpasin, tapos na mga master. Nakapag-service din. Yan mga master, kain tayo mga master.
Sin sinaing. Sinaing sa uling.
Muntik pa masunog ay.
Oo.
Hmm, kinamay na.
Kape na ang kailangan yan.
Kinamay na ni Insan.
<laughs> Sobra na yan insan.
Minigos-megos ko na isa, wala isa na.
Kahit gini ay oh, wala wala panadok.
Wala malaapong kasunog-sunog.
<laughs> Ah, R B Mate yan, bangka na yan mga master. Ah, tulad ng ginagamit ko, R B Mate.